Okay po, sige.
Yay!
Oh, ngayon lang sila makatikim nito eh.
Sige, sige. Eh, lapa mo po kain, magkuha ka niya rin. Matagal lang.
First time na kasi. Hindi na nakakarating ng ano to eh.
Ah, sige po. Sige, ate, mapila.
Thank you po. Sa India kasi meron. Sabi ko kasi hindi nila pinapansin yung makopa.
Tatapon lang.
Ay, sayang. Ano, anong lasa, Rehan?
Are, sana kayo ore maragulo.
Ano, tag, tag.
Lasang, lasang tea.
Ay,
Di ba di ka pa yung
Lasang sayang!
ware, wa ko nang may kitang kaya Pangwata lang. Okay.
Ay, pinakuha.
Kuya, malaos ka.
No, they will, they will take more daw.
Bigay sa akin ni Kuya, oh.
Yay! May makopa na si Rehan.
Excited na ako.
<laughs>
Sabi, binigay ako ni Kuya, oh.
Yan.
Maganda. Ako.
Oh, next time, ha, sabihin mo sa kanila, next time po, lapit kayo, oh.
Next time, everything.
Ang gumaganyan, akala nila Barbie ka eh. Barbie ka ba?
Hindi be.
<laughs> Beshi.
Beshi. Hindi beshi.
<laughs> Anong the bicycle, the makopa there.
Wait, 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 wait. Just let it be there only.
Wait. I will.
Open your door, yeah.
Ha?
Open the door.
Yeah. Wait lang, Rehan. Dali, so to mami, mami.
Mami, mami, ang sungkip kami ng makopa!
<laughs> Ha?
Makopa! Mami, mami, may makopa! Ayan, sungkip kami ng makopa! May mabait na tao doon!
Dali, sabi mo.
Mami, sungkip kami ng makopa!
Dali.
Makopa tayo, Daddy!
<laughs>
So,
May makopa.
Saan mo ba?
Pinasungkit kami ni Kuya doon.
Isa lang?
Ang dami.
Hmm, may si Mami gusto-gusto niya yan.
Yung white, pangalan daw niya, White, sabihin ko daw kay Tita Lourdes. Binigyan kayo, binigyan kayo ni White.
Matanda?
doon!
Ma hindi naman siya matanda.
Yung matanda lalaki?
Ano sabi?
Pina, kasi baby, hindi ka na-record.
You can do it. You do it from home.
Kinuha ko yung kanina. Ah.
Ah, very good, mashallah.
Daddy, pa.
Straight. Oh.
Because of our, what we're doing, we got. Ah!
<laughs>
No, no, you do, you do it straight.
So naughty! What am I not naughty? Hey!
You can do it.
It is naughty.
Go!
No, I just turn it this way. This way you can do it. Yeah, turn and go the other way. Catch your one. And do it this way, this way.
Eh! <laughs> Okay, ato na, pagpapasada, papasada na kami ha, papasada na kami.
Ako!
Nag-train na to.
Yan, yan.
Ano to, sideline? <laughs> O, isa pa.
Oh, magpakita ka Rehan.
Asan ka riyan?
Medyo sumaba.
Oy, ba't nandiyan ka? Oh. Oh, si kuya magpa-part-time daw dito. Oh. Oh, okay na.
Dito ka, umupo ka, umupo ka dyan.
Oh.
Kaya ko mag-balance!
Umupo ka. Kaya ko niya mag-balance.
<laughs> Mag-practice na.
Tignan mo! Balance!
Mami, pinapakita sa inyo, Rehan.
Balance ko!
<laughs>
Tignan mo, kaya kami balance, ha?
Practice na siya, oh.
Alam ko, pinapanood mo ako! Ako si Rehan!
Para, para.
Kapatid ni Kuya! Ni Asan!
Para.
Teka lang.
Pasada! <laughs>
Sa ano nga,
Hot!
Sa,
ah,
sabihin
dalon mo ko king palengke.
o palengke.
Ikapalit ka eh! Pasada ko kayo!
Palengke.
Pasada!
Sali kong pindang.
Pasada! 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 Pasada!
O, kasyang-kasya, oh.
Kapampangan.
Pasada!
Sabihin mo Kapampangan, dali.
Eh, ikaw yung conductor.
Magkapampangan ka.
Ikaw malalo ka! Kumadilo na ka!
Buki mo ka Kapampangan.
<laughs> Ano yung mandilo?
Kamaligo?
Ana?
Maligo?
Ay, very good. Eh, ano pa? Ikaw alam mo.
Ikaw una na ko!
Sinabi na niya. Lawin mo, Kenny.
Oh!
Oh.
Mauhuwas lang!
Pa
Pali Kenny!
Mami, sumakay ka nga. Tignan natin.
Ayoko.
Hindi, sumakay ka. Gusto ko lang.
Okay. Oy, dala mo ko king talipapa. Sali kong pindang uh, damulag. Lagwa mo, lagwa. Sali na kang Nestle cream. Ampong kerot.
Let's go!
Nestle cream?
Ating kong maragula discount ka rin king akong Christian store. Ing malago, atin yan discount. Eh, malago ko. O, atin kong discount, maragul. Kalalapit kayo ni, atin yan takla yung stepping mo.
What the fuck?
Eta, atin yan takla. Karin ka, karin.
Rehan, wait. Rehan, wait. Rehan, wait.
Kaya daw, wait daw. Kaya mo na. It's okay, it's okay.
Take care of the car.
Tama na.
Tama na, tara.
Mami.
Mami, mami, tignan mo! May bagong driver!
Yan na.
Okay lang.
Eh? Ot karinat mo, atin kang kay, oh. Mamaw kang aslam. Kanina pa to tahimik eh. Teka lang. Rehan! Rehan! Ano yung iniisip mo dyan?
Mami, iniisip ko pag lima yung asawa ko or isa.
Lima or isa? Wow! So, dapat isipin mo isa lang, di ba? Isa lang, hindi nagbago ng isip mo, isa na lang.
Eh pag madami yun, ano mami, di ako kasya sa ano, sa bahay. Sige.
<laughs>
Asawa na lang ako to, dapat guguluhin nila ako.
Oh, so dapat isa lang talaga. Oh, sige, very good. Okay na, isa na lang talaga. Oh, sige. Hindi na magbabago yon. Okay. Pakita ko sa inyo yung senyorito dito. May senyorito dito eh. Ayan, no? Senyorito. Boss, boss. Okay ka lang po ba dyan? Baka naman po mainit masyado, ha? Ha, boss?
Mami, pa electric fan dun?
Ha?
Nainitan ako eh.
Ang gagawin ko, boss?
Electric fan.
Ay! Electric ba? Di kami kilikili mo. Puro libag.
Sabihin mo kita yan, hindi ko share ko na dito.
Ay! <laughs> Oh, ano?
Ah, hi Ashley.
Hi, Ate Ashley.
Sayaw ka daw muna, Rehan. Oh, yan. Para sa'yo daw yan, Ashley, ha? Ayan. Okay na? Okay na, Ate Ashley? <laughs> Bye!
Bye-bye.
Bye!